Makikita natin sa periodic table of an element yung ating uh, hydrogen ay nasa pinakaunang uh, mayroong uh, one, no? Bilang one at uh, may bigat na one point zero zero eight na atomic weight. Ang hydrogen po ay may tatlong uh, isotopes. Una, itong kulay pula ang ating uh, proton at ang ating electron ay ang kulay dilaw na bilugan. Matatawag itong isang protium na isotope. Kapag ang protium ay uh, nilagyan natin ng isang uh, neutron sa nucleus, ito ay matatawag na deuterium. At kapag ang deuterium ay nalagyan pa natin ng isa pang uh, neutron, matatawag itong tritium. Pero sa ngayon ay ang gagawin lang natin itong uh, kukunin nating hydrogen sa kusina ay protium.
Ano? Ah, handa ko lang yung timer. Okay, aray ko.
Careful.
Ito ngayon ang kailangan natin sa paggawa ng hydrogen sa ating, uh, kung nasa kusina lang tayo. Uh, magbubukas lang kayo ng ref o nabubungad itong uh, bottle. Kailangan kasi natin ng bottle na kailangan kasi plastic, no? Uh, kasi pagka yung glass ang ilalagay natin, accidentally na kung sumabog, magiging shrapnel yun. Kaya pinilit kong gamitin ang plastic. Okay. Ito naman ngayon yung uh, soft drinks, no? Pag uh, nandun sa loob ng ref din niyo ito matatagpuan. At ito yung pang-unclog doon sa mga bara ng ating uh, lababo, ano? At siyempre, kailangan din natin ng gunting, no? At liha. Ngayon, uh, siyempre, uh, lilihain natin ito para nang sa ganun ay mabilis yung reaction ng ating uh, sodium hydroxide, no? Ito kasi yung binili ko dahil nga naglalaman ito siya ng sodium hydroxide. Just in case na wala kayo nito, no? Meron kayong soda ash. Pag nilagyan nyo yun ng uh, tubig ay magiging sodium hydroxide, no? Ngayon, uh, kung wala naman kayong ano, uh, soda ash, oh, ito yung preferably na matatagpuan nyo dun sa mga department store. No? Okay, simulan na natin at uh, unang gagawin natin, siyempre, uh, lilihain natin yung paligid nito para mabilis yung reaction. Now, na, then, uh, kailangan din natin ng tubig. No, lalagyan ko uli ng tubig. Parang kulang.
Tubig kasi andito yung kailangan nating hydrogen. Matatandaan na itong uh, tubig ay may dalawang uh, atom. At dalawang atom na hydrogen at isang atom na oxygen. Ngayon, paghihiwalayan natin yung oxygen doon sa hydrogen sa pamamagitan ng acid. No. Kasi meron siyang sodium hydroxide. So, paghihiwalayin niya yung tubig ng ating, uh, yung uh, molecule structure ng ating tubig. No. Ngayon, uh, unang gagawin natin, lilihain natin to. Magic! Ayan na po. Na partially na liha po siya. Okay? Una, gugupitin natin.
Tanggalan din natin itong ating uh, label para makita natin yung uh, sa looban nitong tubig.
Ngayon, nag-set up na tayo ng ano, stopwatch. Ngayon, uh, antayin na lang natin itong matapos. No? eight minutes. ten minutes po natapos tayo. No? ten minutes and thirty-nine seconds. Ayan. Pwede natin uh, talian. Nakakuha na po tayo ng ating uh, hydrogen. No? Meron na tayong balon, no? Pang party balon. Lilipad-lipad na po yung ating uh, plastic bag. Uh, pwedeng gawin nating uh, balon sa, sa mga party.
Ayun ka buto.
Yay! Happy one K subscribers and four thousand viewers. Congratulations!
Oh, may natapon.
Woo!
Uh, ako ay labis na nagpapasalamat sa ating uh, Diyos na makapangyarihan sa lahat at uh, siyempre nagpapasalamat din po ako dun sa ating mga supporter na, na tinangkilik po yung aking mga videos. Sana uh, magustuhan nyo rin itong uh, susunod pang mga video na gagawin ko at uh, pag-iigihan ko ng paggawa ng mga content. Maraming salamat po at uh, umabot na po tayo ng one thousand subscribers. Maraming maraming salamat po sa mga sumuporta sa aking channel. Hiha!
Woo!
Happy!
Woo! Happy birthday! <laughs>
Ngayon, uh, sinindihan ko itong kandila para subukan nating sunugin yung ating uh, plastic bag kung ano po yung uh, reaction ng hydrogen. Bright yellow yung kulay ng ating apoy.
At ngayon na, uh, andito tayo sa pangalawang pagsusubok. Ano? Uh, paano naman kaya kung uh, gagawin natin ay dadagdagan natin ng oxidizer na mula sa hangin. Alam natin yung hangin, meron tayong uh, oxygen dyan na nakukuha sa hangin. Kaya ang gagawin natin, maglalagay tayo ng kalahating hangin para magkaroon naman siya ng oxygen. Ano? Ganon. So, saka lalagyan natin ng meron sodium hydroxide. Natatandaan nyo na ito yung uh, ginagawa natin panglinis sa mga baradong lababo. Ngayon, uh, matapos natin malagyan ng uh, sodium hydroxide, ulitin ko, lalagyan natin ng hangin. Ayan. Mukhang mahirap manghuli ng hangin. Okay. Ayan po. Nalagyan na natin ng kunting hangin. Saka naman natin tatalian ng pang rubber band. Ayan.
Okay. Yan. Meron tayong konting hangin at hintayin natin mapuno siya ng hydrogen. Okay. Ayusin ko lang yung uh, labasan ng hydrogen. Okay. Antayin natin mapuno. Iwan ko muna. Ay, ay, ay.
Katulad ng unang ginawa rin natin at antayin natin na mapuno. Yung uh, nagkukulay uh, itim po sa ating uh, bottle ng ating mineral, no? Yung ano yan, uh, reaction ng aluminum, no? At saka oxygen. Aluminum oxide po ang tawag yan. At siyempre yung uh, ma mainit-init po yan. May reaction kasi na mainit po ang kwan. Huwag nating uh, hawakan ang, ang kanyang liquid kasi asido na po yan. Paalala po sa mga magulang ng mga bata, no? Huwag naman pabayaan na gumawa ng ganito ang inyong anak. Kailangan gabayan ninyo ang inyong anak pagka gagawa ng ganitong uh, bagay. Kasi flammable po yung uh, gas ang nasa loob natin. Isang hydrogen po. Ayan, lumulutang-lutang na po yung ating balon. Ngayon, nasubukan naman natin na sindihan to. Malakas po yung pagsabog at uh, may pagka-bluish po yung apoy. Maraming salamat po sa panonood at uh, pagpalain po tayo ng ating uh, may kapal at gabayan po tayo sa ating uh, pamumuhay sa araw-araw.